So, Kap, ano po ang panawagan natin, lalo na yung mga biktima po ng sunog po dito sa iyong barangay?
Kun ha pagkaon, may-ada niyo mga hatag, okay lang. Used clothing, mga bedsheet, taklap. Pero akon, kung kita-kita ko kasi, ito city government, nagbutang hin evacuation center where makakapakaon nira didto, may mga doktor sira didto nga taga City Health nga nagmo-monitor didto it kalusugan it kabataan, labi na mga kabataan nga kalagsan. So, kun ha pagkaon, baga diri na gad ada duro, an akon problema ini, may-ada gud talaga, diri na gud makakaugbok, waray gud pakapas-kapas makaugbok. An akon mga neighboring didi nga mga hardware, naghatag ha akon hin mga plywood, nga mga used lumber la. Kun may-ada kamo mahatag, bisan used na nga sim nga pwede pa maruray sangan, kahoy nga segunda mano nga pwede pa masumpayan, nga magagamit-gamit, o raysang naman la, amo ito mas kinahanglanon nira. Although magkakaada kami meeting yana hiton City Housing, kay may-ada for those interesado nga magkaada hin pabahay, babali dito iton City Housing, mangin pwede ra matagaan hin pabahay. Oo. So, bangin. So, mag-uurustorya pa kami taga City Housing yana nga adlaw. Pero mas it needs gud nira yana nga importante, makaugbok la unta anay, makaalalay kita kun ano la it mga material nga pwede niyo mahatag, raysang ba, sim nga segunda mano, kun diri kaya it bag-o. Bisan pira, bisan usa ka kahoy, usa nga sim kakarawton namon. Kinahanglanon namon, kay importante yana makagios it amon mga tawo. It pagkaon, diri man kita ito pwede magdinipender la permi hin hatag. Kay nagpapakabuhi kay gihap ini hira, importante namon an ira balay nga makatop-atop naman la, makaburubungbungay. Oo, bisan used niyo nga mga lumbers, okay, ha, dako na ito nga bulig.
So, Kap, pira ini hira ka kuan, ano, may bata na sa, mga pira ini hira ka mga pamilya, individual?
Individual, nagdalagan ini hin 500 plus. Household is 122 minus 30, napili ito sharer. Kun household, balay gud, atop gud it pagkikitaon, mga an record namon is mga 94 to 96. Oh, to be exact, ha, diri pa ini gud final. As of 5 o'clock ini kakulop nga kanan DSWD ini ginhatag ha amon nga ira na interview, ira na assess na.
So, Kap, bangin may mga panawagan ka pa, dugang han aton lokal nga mga kagamhanan, lalo kung hin-o gusto nimo magpabulig, mga ngaran bulig, lalo na yana nga panahon nga adi ka ha Kalamidad hini nga barangay.
An aton mga kasangkayan, mga mag-upay an kasingkasing, damo na gad an nagkadi. Di na ako nakakamemorya, may-ada mga individual, mga taga Santo Niño Extension, naghatag hin mga bado. For those nga nanbulig from city government to Speaker Martin, kay amo dayon an primero nga nag-assist ngadi ha amon, an Tingog Party List. Hi Mayor Alfred, hi Raymond, nakadi kagab-i, nanginano dayon. So, pati an individual nga nanbulig, adi pa ngay-an an kuan, an Eagles. Eagles. Ngatanan nga namulig, nga may plano pagbulig, nagpapasalamat kami nga daan, kinahanglanon namon it iyo bulig. Thank you.